Sa mga graduate ng criminology o kaya naman sa mga estudyante o kaya naman sa newly graduate criminology, no? Kung tatanungin kayo sa isang pampublikong highway o daan, halimbawa, meron kayong makitang dalawang sasakyan. Sasakyan ng Mobile Police Patrol at isang ambulansya na mayroong pasyente. Kung kayo ang tatanungin, sino o ano sa kanila ang dapat mauna? Yung mobile patrol car na mayroong emergency o yung ambulansya na mayroong sakay na pasyente na mayroon ding emergency? So, sino sa tingin ninyo? Yan ay kasama sa criminology exam. So, kung sasagutin ninyo yan, ano yung sa tingin ninyo tama ang kasagutan? Okay? So, mainit kasing pinag-uusapan, kanya-kanya sila ng palusot, itong pagdaan sa bus lane ng PNP chief, no, na si Rommel Marbil. Tapos ang sabi ng iba ay meron daw, kumbaga dumadaan daw talaga yung mga opisyal ng gobyerno, lalo na kung emergency. So pwede nilang gamitin yung bus lane. So sabi naman ng iba ay hindi pwede kasi rulings yun. Kailangan ipaalam muna sa HPG o magraradyo muna sila. Sabi naman ni Press Secretary Attorney Claire Castro, kung may emergency, eh dapat umalis ng maaga. But those are opinions. Those are thoughts. What we need is a concrete and valid answer. So how can we justify yung pagdaan, no, ni PNP Chief Rommel Marbil doon sa bus lane? Okay? So siguro, no, ang maipapayo ko lang, basahin nila o kumbaga sa lahat ng desisyon, lagi kong sinasabi, sa lahat ng desisyon, lagi ninyong iisipin kung ano ang sinasabi sa ating saligang batas. Kasi kapag ang saligang batas ang ginawa ninyong basihan sa lahat ng magiging desisyon ninyo sa buhay, hindi kayo magkakamali. Kaya nga kapag kumuha ka ng law, sabi sa akin ng professor ko noon, hindi ka magiging mahusay na abogado kapag hindi mo inangkor yung iyong mga paniniwala, yung inyong magiging pangunawa sa ating saligang batas. If you did not anchor sa preamble, mawawala ka. Mawawala ka. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng i-justify ang mga bagay-bagay na nalalaman mo kung ito ay taliwas doon sa preamble. So, ganun din naman sa magiging desisyon ninyo diyan. So, kailangan kang magbase lagi sa ating saligang batas. Okay, ano nga ba yung sinasabi sa ating 1987 Constitution? Okay? So, ito po yung preamble. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote the common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and our posterity the blessings of independence and democracy under the rule of law and a regime of truth, justice, freedom, love, quality, equality, and peace, do ordain and promulgate this Constitution. So dapat lagi tayo magbabase dyan. Okay, so yung tanong natin, sino yung dapat mauna? No? Yung mobile patrol ba o yung ambulansya? Ah, di ba? So, sabi ni General Marbil, dumaan siya dun sa bus lane kasi nga may emergency. Okay, actually, pwede naman siyang dumaan doon sa ordinaryong daan, doon sa highway. Bakit? Kasi under Article 2 of the 1987 Constitution, Declaration of Principles and State Policy, Section 5, the maintenance of peace and order, the protection of life, liberty, and property, and promotion of general welfare are essential for enjoyment by all the people of the blessings of democracy. So, ibig sabihin, para sa akin, ang pagkaintindi ko dito sa Section 5, no, Article 2, Section 5 of the 1987 Constitution, Declaration of Principles and State Policies. So, since malawak kasi ang sakop ng kapulisan or PNP. Kasi kapag sila ay rumesponde, ilang buhay ba yung kinakailangan nilang masagip? Parang ganun yan eh. Gaano kalaki yung impact kapag sila ay na-late doon sa kanilang operasyon. Wherein, yung ambulansya, isang pasyente lamang yon, isang individual lamang yon na maaaring mapunta sa risk yung kanyang buhay. Whereas, yung kapulisan, kapag meron silang emergency, how many lives can they able to save? No? Kaya, base rito sa Section 5, kinakailangan the maintenance of peace and order. And then yung pangalawa, the protection of life, liberty, and property. So, ibig sabihin, peace and order ang mauuna. Pangalawa, protection of life. And then pangatlo, liberty and property. So, magkakasunod yan. So, ayun lang ang aking opinion. So, sa mga criminology students, no? Ano sa tingin ninyo? Ano sa tingin ninyo yung mas merong make sense? Kasi nga, sabi ni Attorney Claire, no, press secretary na yan, ha? Sabi niya, ang mauuna, ay kung emergency pala, sabi niya ganun, eh di umalis siya ng maaga, which is tama. Eh yung sabihin mong emergency, kaya ka dumaan ka sa bus lane, hindi mo pwedeng i-justify yun. Kasi nga, kung emergency talaga yan, pwede ka naman magwangwang. 'Di ba? Pwede ka naman magwangwang eh. Sabihin mo lang dun sa mga nag-aano, emergency. Meron kayong operasyon. O di ba? So dito talaga, mali ka talaga, Marbil. Obviously.